Oh, kasi online na ngayon na pag-apply ng ah, sticker. Saan ako papasok? Sumampas ako. And then shoutout sa dalawang magpinsan na magaganda. Hindi pwedeng mawala to. Si G T Rides. Okay, go! Subukan natin. Ha! So, what's up, what's up mga undo, mga inday? Ito nga pala si Donnext Ride. So, nakalabas na naman tayo ngayon guys. Pero, hindi tayo magra-ride, kundi may pupuntahan tayo. Ah, kukuha tayo ngayon ng sticker. Ah, bagong sticker ng Car Ka Carmelray. Ano ba yan? Carmelray Industrial Park. Na kung saan, pag nakakuha na tayo ng bagong sticker, mga direkta tayo makakapasok dito. Ah, yes. Yun ang purpose nun guys. So, nandun na si G T Ride sa umuna na kasi siya nag-process ng ah, sticker. Siya ang nag-apply online. Oh, kasi online na ngayon na pag-apply ng ah, sticker doon sa dito nga sa Carmelray. So mamaya guys, i-share ko sa inyo kung paano mag-apply, kung paano ah, mag-process, kung ano mga kailangan online. So chill ride lang tayo. Kasi malapit lang naman ang office ng PEZA. Yes. Kasi itong Carmelray, isa rin kasi itong uh, PEZA. Oo, Philippine Economic Zone Authority. Yun. Memorize ko pa yun ha. Then mamaya guys, uh, marami-rami tayong shout out na mga uh, uh, supporters natin. Ah, yeah. Hirap banggitin ah. Hindi sanay eh. So ayun, nandun na si G T Rides. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Alright. So, sabi niya, nag-chat siya. Ah, uuna na lang daw siya, then sunod na lang ako. Alright. Nangyari sa'yo, te? Kuya? Bagal-bagal ka, ha? Mamasyal ka. So, dito lang. Ayan. Oo, kakanan tayo dito guys, then kaliwa. Papasok doon sa office nila. Dito lang yon. Saan ba? Diyan kaya siya? Saan kaya siya pumarada? Ikot tayo.
Tayo natin umikot. Baka nandito siya. Sige kung wala, ikot tayo ulit. Malamang ang daming kumuha. Hanapin natin dito kayo kumuha dati. Ayun, ito siya. Saan ako papasok? Dito yata dumaan tapos hindi ako makapasok eh. Sleeping ko nga. Init. Doon sa kabila. Lumampas ako. So dito tabihan natin si G T Rides. Ha, init. Super. Dito tayo. Okay.
A few moments later.
So yung guys, andun na si G T Rides sa pumila na doon para makakuha ng ano, ng sticker. So habang wala pa yung guys, uh, shout out muna kay Moto Arjan, so kay Pops Angel, kay uh, shout out sa iyo Moto Real Vlog, and sa iyo shout out sa iyo Mister Yong. Yes. And then syempre kay B R X Boys. At syempre sa utol ko, sa kasama ko ngayon kay G T Ride. So shout out sa iyo. And then shout out din kay Gilbert Doblada. Wow. Shout out kay Kevin Martinez. Yun. And then syempre kay Shirlito Junior Tumarsi. Okay, shout out sa iyo. At syempre yung makulit na ano, bagong anak. <laughs> Bagong kaibigan. Kati T V, shout out sa iyo. What's up? And then shout out sa dalawang magpinsan na magaganda na napaka-supportive sa channel ko. Shout out sa iyo My Charms T V and Julibs T V. Shout out sa iyo mga Inday. At syempre, hindi pwedeng mawala to. Napaka-supportive na wifey si shout out kay Amalia Ann. So what's up? Shout out sa inyo lahat guys. Salamat sa panonood, sa suporta. At syempre, kung sino pang gustong magpa-shoutout, comment lang sa baba. Alright. So ayun guys, nagbabaklas na yung iba ng mga lumang sticker kasi mga security guard yung nagdidikit niyan. Oo, sila yung nakakaalam kung saan ilalagay para uh, uniform yung pagkakalagay ng mga sticker. Lalong lalo na sa mga four wheels. Oo, lahat yan, no? Yung mga sasakyan na yan, karamihan yan kumukuha ng mga bagong sticker. Yes. Para dito sa Carmelray.
What's up? Antayin natin mamaya guys.
One hour later.
So ayun guys, na-release na kami ng sticker. Dilaw na naman siya nung dating blue. Ah, yellow na naman ngayon na medyo malaki na parang star. So mamaya isesend ko, uh, papakita ko sa inyo yung link nung gagawin kung paano nyo mag-apply ng online sa sticker. Yes. So makulimlim kasi nako, parang uulan. So ito si G T Rides. Ayun, ah, nakabitan na. Sabay lang kami, pauwi na. Woo! Sana hindi abutan ng ulan. Bali yung binayaran namin is tag two fifty, yung mga renewal. So sa mga bago mag-a-apply, I think uh, dati kasi uh, ano yun, three hundred. Wala man ngayon. Ganon pa rin kasi wala namang nagbayo bago kahit sa renewal eh. Sa sticker. So and guys, sana makatulong na uh, may share ko tong uh, say, okay, go!